Good morning mga kapartners. Nandito tayo ngayon sa may Cavite Auto Mall, along Aguinaldo Highway, malapit sa may Caltex Gasoline Station. Doon sa mga hindi ma-approve sa brand new car at gustong magkaroon ng iba't ibang car. So maaari lang po kayo pumunta dito sa may Cavite Auto Mall at pumili po kayo dito. May mga Honda, Toyota, Mitsubishi, Hyundai, kahit anong brand po. Pag nakapili po kayo, nandito naman po kami sa Global Dominion Financing Incorporated sa Las Piñas Branch. Kami po ang mag-approve ng application nyo at titiyagan po namin na mapabilis nyo makuha ang inyong sasakyan na napili dito sa may Cavite Auto Mall. Doon sa mga nahirapan sa approval dahil may mga alam niyo na, so gagawan po natin yan ng paraan at papabilisin po natin. Maaari lang po kayo tumawag dito sa comment section. Ilagay ko po yung aking cellphone number. At pwede rin po kayo pumunta directly sa may Global Dominion Las Piñas Branch at hanapin nyo lang po si Mr. Nomer. So, yun lang mga kapartners.